What's up, guys? Mayong buntag. So mao ni ang tambal ni Ate Esther, mao ni ang kuan kanang maintenance ni Ate Esther, no, matag adlaw. So good for kuan ni siya, guys. 2 ka buwan kapin. Tapos ito. So kuwang lang ni diri, ang kulang lang sa maintenance ni ate yung clozapine, guys. Ang clozapine mahal pa naman kayo na nga tambal. So mo na ako giingon, guys, nga wala man goy supply gikan sa atong gobyerno, no. Kay bisan gani dito sa EBRMC nga pinakadako na na nga hospital, mental hospital sa tibuok Leyte, guys. So wa gyud sila nakawala sila makahatag og clozapine, no. So ngingari po ko sa among RHU, mao gihapon, guys, wala. Ang naara nila, guys, kaning biperiden og kuan risperidone. So ato ning gihimo ang content, guys, para mahibaw pod mo, no, kung unsay mga gi-maintenance ni Ate Esther. So kani, guys, tag 30 30 kapin ug paliton na nimo sa tindahan. Tapos kani, guys, tag 16 pesos. Na moabot ani uban 20. So kasagaran gyud na ako mapalit dito kung mahutdan ko na ning biperiden, tag 16 kapin usay 17. Tapos kani, guys, tag 30 ni kapin ang risperidone. Ang pinakamahal gid nga tambal ni Ate Esther ang clozapine. Ang clozapine, guys, 60 to 70 pesos. Kausa ra na niya tumaron kada gabi ira, no. So mora na wala nato diri ah, guys, no. So ako hangyo lang ko sa inyo ha, guys, nga kung naatay video nga i-upload, kung pwede ba inyo lang i-share, guys, para i-share lang ninyo, guys, para uban po makakita, no. Mora na ako pangayoon ninyo isip tabang sa ako ah, guys, no. Kay kung pananglitan moadto ko sa hospital o moadto ko sa mental hospital niya, usa ra ka tambal lang mahatag niya, kani mo akong paliton, guys, perti ka dako nako og gasto. Kay kini tag 32, unya kaduha man ni sa usa ka adlaw. So kung 32, 64 ang adlaw, guys. Mo na iyang tumaro nun. Unya ug wa po'y clozapine, tag 60 gihapon, guys, sa usa-usa ka adlaw. So ang atong makuha na na is 100 plus adlaw-adlaw, guys. So sa usa ka buwan natay mga dako-dako gud atong magasto, no. Kay og tag gatos kapin, so dako-dako jud, guys, no. So mo na ako ah, hangyo lang sa inyo ha, guys, kung pwede, guys, no, ako ray hangyo sa inyo ha. Kaloy ko ninyo, tabangi ko ninyo. I-share lang, guys, wala man tay bayad bitaw sa pag-share. Dili man siguro bugat ang pag-share sa ato ang mga video kung inyong i-share, guys. So moro na yung ihangyo, guys, para makapalit pud ta og tambal ni Ate Esther, no, kay karon panahon na, guys, successive na rong buwana gikan na tumiyaging mga 2 na ka buwan, guys, sige ko palit og tambal ni Ate Esther kay kulang lagi, kulang gyud. Kulang ang hatag sa kuan, guys. Kulang ang hatag sa kuan atong gobyerno, no. Siguro wa siguro pay supplier nga nakuan. Kana gyud clozapine, guys, moy wa gyud.
Ang clozapine. Ya, mahal pa na, mahal pud na kayo siya nga tambal guys, tag 60 to 70 pesos ang buok. Ya adlaw-adlaw na guys. No? So usahay guys, kanira siyang biperiden, usahay pud ato miaging buwan biperiden aw no. Clozapine day, clozapine og biperiden ang nahatag, wa oh, clozapine, biperiden og risperidone lang ang nahatag, wa gihapoy clozapine. So mga tong pagyong miaging buwan, latang og usa ka buwan, ang nahatag sa atoa guys, murag biperiden ray nahatag sa atoa, no. Aw no, clozap kanira risperidone mo nahatag sa atoa. Ang wala sa akoa guys, kining biperiden og ang clozapine. So bugat sa bulsa guys, kay kini 16 pesos ni, tapos 60. So adlaw-adlaw na siya guys. So ako panagana kung moadto ta og kuan, di ta matagaan og tambal, di ta matagaan og katagaan ra man ta os kanirang usa kay labi na mahutdan og supply. So ato mapalit duha ka klase nga tambal mo nang kinahanglan gyud siya dako-dako nga budget guys, nga naa tay pundo daan para kung pananglitan di ta matagaan og tambal didto, natay kapalit og tambal ni Ate Ester. So ako lang hangyo sa inyo guys, isip tabang niyo sa akoa ug tabang po ninyo ni Ate Ester, inyong kaluoy nga i-share lang ninyo guys kung natay upload sa ato a Facebook, i-share lang ninyo guys, no. Mura gyud ako hangyo, share lang ninyo guys, no. I-share ninyo sa inyo ang mga friends sa Facebook para daghan po'y makakita, no. At least nga naatay igamay income. Labi na karon guys, gamay ra gyud kay income rong buwana guys, no. Gamay ra jud kayo. Lisod gali 10 mil guys. Nya amo ako agasto nga tudto sa Tacloban, atong pangadto namo atong 26, mga 6,000 kay 4,000 na mong gisakyan plus kaon namo dito. So naa gyud sa mga duolan 6,000 guys. So mao na ako hangyo sa guys, no. Kaluoy lang ko ninyo, kaluoy si Ate Ester nga i-share lang ninyo guys, mao na ako hangyo, share lang ninyo ani atong video, no, nga ato i-upload sa ato Facebook. Salamat kay sa inyong tanan guys, sa inyong suporta, labi na tong mga solid supporters nato. Salamat jud guys sa inyong tanan katong mga nag-react, nag-comment, nag-share sa ato ang mga video. Daghan kayong salamat. Mao na akong hangyo sa inyo ha guys, i-share lang ninyo, comment, like, ana ra gud guys. So thank you guys.